Guys, magandang gabi. Gabi na naman ngayon guys. Dahil tapos na ako magsayaw-sayaw guys. <laughs> Uminom muna ako ng kape ko guys. Coffee. At dahil tapos na ako magti-TikTok guys, magtutupi ako ng mga damit na kinuha ko sa sampayan. So, ito siya guys. Ito yung mga tutupiin ko, isang basket. Tapos, marami kaming prutas dito guys. Ayan siya guys. Tingnan nyo naman yung saging guys. Oh. Na overripe na siya kasi wala masyadong may kumakain. So, binili nila ng isang piling, sayang. Tapos, tingnan nyo naman yung ano namin, yung ano tawag dito. Ano bang tawag na prutas na to? Ano na siya, sobrang lambot na rin. Tapos, meron kaming lemon, apple, and orange. Tapos, meron kaming, ano tawag dito? Tingnan nyo naman yung tinapay guys. Oh, ito siya. Ayan yung tinapay na yan, yan. Di ba ang laki? Kung mahilig lang ako kumain-kain guys, naubos ko na to ba? Ano tawag dito? Good. Ito siya guys, oh. Yan. Mamahalin pa yung mga tinapay na to. So, ito yung isa. Tingnan mo naman yung isa na ano na siya na hindi na siya maganda tingnan kasi na ano na siya na siguro sa sobrang yugyog ng yugyog hindi na siya ano, hindi na siya tumatayo. Hindi niya na kayang tumayo. So ibabalik ko siya dito kasi ako guys, hindi ako mahilig magkain-kain. Kahit may mga chocolate, Diyos ko, ang dami dito sa ref. Tingnan niyo yung chocolate namin. Ito oh. Ito. Yan, puro chocolate to guys. Meron pa dito, KitKat na KitKat na ano ba tawag? Strawberry. Tapos ito, chocolate din to. Ito, KitKat. Diyos ko. Dati mahilig ako sa chocolate pero ngayon parang hindi na siya kaya ng ano ko, sikmura. Kahit mga tinapay, hindi na ako mahilig ng mga tinapay. Ganun pala pag nagkakaedad ka na, ito pala yung sinasabi nila pag nagkakaedad ka na. Marami ka nang inaayawan, <laughs> di ba? Ay, nako. Yung ref namin. Tingnan mo yung in-slice ko guys na apple. Dito lang nakalagay, hindi naman nakain. Ayan o. Sus, kasayang. Ako dito ko lang ilagay yan. Baka pwede pa yan i- pwede pa i-juicer. So, yun guys. Hanggang dito lang muna guys. Thank you for watching. God bless.